Grabe gid laki ni Masbate Ultimate Beaners. Ay! Kaya ang mga content puro na lang turi. What? Umaaram ka magturi, bisitahin mo naman yung bayan namin sa Placer. Dayuhin mo na. Kasi maraming puyos doon. Hindi ka puro ka rin sabi-sabi na magaling ka magturi. Kasi mga asawa doon sa bayan namin sa Placer, nagreklamo na. Nangangamoy na yung asawa nila, yung mga puyos. Kasi sa sobrang init ng panahon, hindi na nakaligo. Kaya Masbate Ultimate Winners, ano na? Dayuhin mo na yung bayan namin doon sa Placer. Eh sabi mo, libre tore. Oh, pero yung mga puyos doon, nagbibigay ng manok pag magpaturi sa'yo. Kaya
Pwede na!
malaking kita mo doon. Yung manok, ibibenta mo pagkatapos mo magturi. Di, magkapira ka na. O dito sa Facebook, kaunti lang yung kita mo. O, ano na, dayuhin mo na yung bayan namin sa Placer. Di ka, puro ka na sabi-sabi sa content mo na ma, sino magpaturi, sinong puyos dyan. O, doon sa bayan namin sa Placer, ini-invite kita. Ah, ano, Masbate Ultimate Winners, kailan ka pupunta doon sa bayan namin? Kasi maghahanda kami doon ng ano, manok. Maraming puyos doon. Tsaka Masbate Ultimate Winners, pag ikaw pumunta din doon, magpaturi ako ulit sa'yo. Para malaman ko kung paano ka katibay magturi. Sabi mo, matibay ka magturi. Ang ginagamit mo, sundang. Pag matigas daw, susundang. Pag di matigas, yung kutsilyo na matulis. Kaya para mala- malaman natin yan, Masbate Ultimate Winners, ang kagalingan mo, puntahan mo kami sa bayan sa Placer, ha? Hinihintay ka namin. Maghintay ako sa ano mo, sa sagot mo kung kailan ka pupunta doon sa bayan namin. Kasi nangangamoy na yung bayan namin doon. Daming puyos. Nangangamoy na binlod. <laughs> Kasi wala nang tubig eh. Di na nakaligo yung mga puyos. Kasi hindi na natanggal yung binlod. Kaya bisitahin mo na kami, Masbate Ultimate Winners. Ha? Sa lahat mga puyos dyan, i-follow nyo na si Masbate Ultimate Winners. Para pag gusto nyo magpaturi, i-message nyo lang siya. Para ma malista na kayo, ma malista kayo sa ano niya. Kasi may notebook yan siya eh. Sa lahat ng puyos ng paturi, sinusulat niya, nililista niya para hindi maunahan. Kasi yung mga magpaturi sa kanya, nakapila. Nakikita ko sa kunti niya, lahat ng mga puyos na nagpaturi sa kanya, nakapila. Ang haba ng pila. Kaya ano na, magpalista na kayo mga puyos dyan sa kababayan ko sa Placer. Ah, okay, salamat. Masbate Ultimate Winners. Hintayin ko yung sagot mo.
Kayo na nga kumausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Ha? Sasapakin ko yan.